Guys, good morning. Andito tayo ngayon sa gilid ng kalsada. So ipapakita ko sa inyo kasi nga nag-start na dito mag-harvest ng palay. So ganito sila mag-harvest, guys. So ayan, uh, gamit nila dito ay harvester para mabilisan yung ano nila pag-harvest. Kasi pag tao, uh, pag tao ang mag-aani, abuti ng siyam-siyam kasi nga ang tagal.
Wala lol. Basta na na.
Ayan, ganyan pala. Ngayon ko lang to nakita.
Hulog na niya.
Ayan. Ano na yung ano nila, palay, parang sobra na sa hinog. Dapat ano pa to eh, i-harvest nila uh, noong isang araw pa. Kaso lang busy yung harvester, so ngayon ngayon lang na ano na harvest. So ayan, parang lutong-luto na talaga yung ano nila, palay.
Ikaw, ikaw, ikaw na dohol, ako na dohol. Ikaw na dohol. Ako na ba'y dohol?
Ganyan pala.
Ulit-ulita.
Tapos ano, ah, uh, ihuhulog lang yung ano nila.
Di ata sa layo.
Naku, na ano sa lupa ata kasi yung ano niya oh. Nakastambay doon na ano sa lupa ata. Ayan. So ayan guys. Ah, dalawang sako pala nandun sa ano. Ilang sako ba yun? Tatlo ata. Ah, ganyan lang pala. Ah, marami palang sako doon. Ano oh, ayan. Ang galing ano. Noon tao ang nag-harvest. Kaso lang, yung mga tao dito, ano na eh. Ah, tawag nito. <laughs> Minsan ilang oras lang mag ano, magtawag nito, mag ano ng palay, maya-maya pahinga na naman, inom ng tungga na naman ng tuba. So ang tagal matapos, kaya harvester na lang ang ginagamit nila dito. Pero sa akin, hindi harvester, ah, tao talaga. Kaya minsan maabutan ng two weeks kasi nga yung iba ang babagal nila eh. So ayan, tapos na. Tapos na. Ang galing ano.
Na, hinu ano pala nila dito, huli yung nasa gilid. So, ayan. Malaki yung sa, ano, harvestin nila, ano. Nakikita mo yung nagpupula na ng mga humay, ayan. Eh, ito yung sa akin, yung green pa, ayan. Yung green pa sa akin, baka next month to i-harvest. Ang bilis. Isa, isang araw lang to, wala na. Tapos na yung ilang hectares. Five hectares ata to, tapos na isang araw lang. Ang galing. Ayun na, hinuhulog lang yung ano, isang sako. Yung dalawa yan, yan ang mag-ano ng palay mamaya. <laughs> Natatawa ako sa dalawa, guys. <laughs> Nag-aabang yung dalawa na ano, maglibor ng ano, palay. <laughs> Yan sa isang sako na yan, ayan na isang sako. Ano ata yan, mga forty-five kilos? Or ano pala, fifty kilos pala sa isang sako na ganyan. So ang bigat, ano, fifty kilos. So tapos na dito sa isang area. Ah, lumipat na naman sila doon sa kabila. Ayan. Ang layo na nila. So sa isang area, naka ano sila, one, two, three, four, five, six. Six sacks lang ang isang area. Naka-anim, naka-anim na sako. So guys, hanggang dito na lang ako guys. Thank you for watching guys. Babu.